Hi, good morning viewers.
Good morning.
Ayan si Maymay, tinitingnan yung bintana kasi umuulan, madilim. Pupunta sana kami ngayon sa birthday ni Dhalee, yung kapatid niya, sa Batasan. Kaya lang, nagdadalawang isip ako kasi ang dilim, eh, umuulan eh. Eh, nasabi pa kagabi sa balita na meron daw bagyo ngayon, Sabado, tsaka bukas, Linggo. So, anyway, mamaya pa naman yung alas 3, mamayang alas 3 ng hapon yung birthday. At tulog pa rin yung iba kong apo. Yan sila Mean sa kabila. Sabi ni Pia, antayan daw namin na baka mamaya huminto yung ulan. So, hindi ko rin alam eh. Ikaw, gusto mong pumunta? Ha? Gusto mong pumunta kahit maulan? Paano tayo pupunta? Maulan nga eh si Aba. Mababasa si Aba. Baka lagnatin si Aba.
Mag-pray muna tayo sa Lord.
Baka hindi nga kalooban ng Lord kasi pinag-pray ko yung kagabi. So, hindi ko alam kung tutuloy kami. Hindi ko alam eh. Tulog pa yung iba eh. Sa bagay, maaga pa naman. Wala pa 11 ano? Wala pa 11?
Kanina nakita ko yung ginising ko si Tita. 10:22 pa lang.
Mga 10 past 10 pa lang ng umaga. Eh, alas 3 yun, magbibiyahe pa kami. Sa may ano lang naman eh, sa may Bagong Silang. Tingnan natin kung ano, tingnan kung antay namin mga after lunch. Kung ganito pa rin ang panahon, hindi na kami tutuloy. So, pag hindi kami natuloy, sorry na lang. Naka-ready na rin kami, pupunta na talaga kami, kaya lang may ang ano nga ng panahon. So, happy birthday na lang, Dhalee! Sorry kung hindi kami makapunta. Kasi maulan eh. Pero itatry pa rin namin mamaya after lunch. Kung ganito pa rin yung panahon, hindi na kami tutuloy. Pero kung medyo tumigil naman siya at parang lumiwanag, kasi madilim ngayon eh. Pag lumiwanag, yung hindi na siya parang uulan talaga, tutuloy kami. Ito naka-ready na oh. Ayan. Yung kapatid niya tulog pa. So, Dhalee, happy birthday. Bati mo si Dhalee.
Happy birthday, Dhalee! Kung di kami makakapunta, sorry.
Yan, pero pag di kami nakapunta, mag-celebrate na lang tayo ng Monday. Kasi actually, Monday naman talaga ang birthday ni Dhalee. Pero dito tayo magse-celebrate sa bahay. Kasi Monday naman talaga ang birthday ni Dhalee. Ginawa lang nila ngayong Sabado kasi walang pasok si Oliver. So kung hindi kami makakapunta ngayon, mag-celebrate na lang tayo ng Monday. Punta ka na lang dito. Ha, Dhalee? Bye-bye, Dhalee! Happy birthday!
Bye-bye, Dhalee. Happy birthday, Tweety Bird.
Tweety Bird. Bye-bye.